Mayroon po siyang itinakdang araw ng paghuhukom, na ang araw ng paghuhukom, mga kaibigan at mga kapatid, ito po ay panahon na kung saan ay hindi na po tayo ay maligtas mula sa hatol na gagawin ng Diyos sa atin. Dahil ang bawat isa sa atin, mga kaibigan at mga kapatid, mayroon pong hatol sa lahat ng ating pong mga gawa. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mabuti at masama ay dadalhin sa hukuman ng ating pong mahal na Diyos. Kaya ang aming pong paglilingkod sa inyo, mga minamahal naming mga kaibigan, upang dalhin ang paalala ng banal na kasulatan sa bawat isa sa atin. Gusto ko pong basahin, mga kaibigan at mga kapatid, ito po ang salita ng ating pong mahal na Diyos. Dito po sa uh, dos Corinto singko, ang talata ay diyes. Ito po ang pagkasabi ng Diyos. Sapagkat ang lahat ng tao ay haharap sa hukuman ni Kristo at tatanggap ng nararapat ayon sa ating mga gawang mabuti o masama nang tayo'y nabubuhay pa sa daigdig na ito. Mga kaibigan at mga kapatid, ito po ay ipinapalala sa atin ng Diyos na ang ating pong mga gawa, mabuti man at masama, ating pong ihaharap sa hukuman ng ating pong Panginoong Jesucristo. Bakit ang ating Panginoong Jesucristo ang siya pong maghuhukom sa atin? Mga kaibigan at mga kapatid, ang ating Panginoong Jesucristo ang maghuhukom sa atin dahil ang ating Panginoong Jesucristo ang siya pong nagbayad sa lahat ng ating pong mga kasalanan na ito'y dapat ay tayo ang mananagot sa kasalanan na ginawa natin. Pero dahil sa pag-ibig ng ating pong mahal na Diyos, siya po ay pumayag na tanggapin na siya ang magbayad sa penalty na kamatayan ng kasalanan o ka, kabayaran ng kasalanan, walang iba ay kamatayan. So yun po, mga kaibigan at mga kapatid, kaya paalala po sa atin, mayroon pong itinakdang oras o araw ang Diyos sa paghatol sa lahat ng tao dito sa sanlibutan ito. Kaya ang mga salitang ito, mga kaibigan at mga kapatid, na amin pong ipamahagi sa inyo, naway ito'y magiging gabay upang tayo lalong mailapit sa ating pong Panginoong Diyos. At nais ko pang ibahagi sa inyo ang mga salitang ito upang mayroon po tayong makukuha habang tayo'y nandito sa loob ng sasakyan, mga kaibigan. At ang ating pong paalala ay pagbutihin po natin ang ating pong relasyon sa ating pong mahal na Diyos at higit sa ating rin namang kapwa. Dahil ito po ang ating uh, tungkulin na sundin ang kalooban ng Diyos. Sabi pa dito, mga kaibigan, Kaya mga kapatid ko, ingat kayo sa inyong pagkilos at pananalita sapagkat hahatulan kayo ayon sa kautusang nagpapalaya sa inyo. Walang awa na hahatulan ng Diyos ang di marunong maawa, ngunit ang maawain ay walang dapat ikakatakot sa oras ng paghatol. So mga kaibigan, mga kapatid, ang ating pong uh, tatanggapin sa ating Diyos ay ang paghatol ayon din po sa gawa o mga kilos o mga pananalita na ating pong ginagawa sa ating kapwa, sa ating uh, Diyos. Yan po ang ating pong binabantayan, mga kaibigan, mga kapatid. At tayo po ay laging nagpapasalamat sa ating Panginoong Diyos na bagaman tayo ay makasalanan, patuloy namang ang Diyos natin na naghihintay kung kailan po tayo lalapit po sa Kanya. Kaya salamat po ng marami mga kaibigan, mga kapatid, sa inyo pong patuloy na pagtanggap sa mga salita ng ating pong mahal na Diyos. Yan po, ay mayroon po kaming kasama, mamamahagi po kami ng mga babasahin. At itong aming pamahaging mga basahin, mga kaibigan, mga kapatid, ito po ay libre. Kaya tanggapin lamang po ninyo ang mga basahin na yan. Ayan po. So yan po ay tungkol sa kaligtasan natin. At mahalaga po na ito'y tanggapin natin ang kaligtasan na inaalok ng Diyos dahil kapag isa, isasara na ng Diyos ang kaligtasan na ito, kahit sino man ay wala pong makakabukas o makakapasok sa kaligtasan na ipagkaloob ng Diyos sa atin. Bakit? Totoo ba na mayroong pagsasara sa kaligtasan na inaalok ng Diyos sa bawat isa sa atin? Mayroon po, mga kaibigan, mga kapatid. Atin po ang basahin ang twenty-two eleven ng pahayag o Revelation, mga kaibigan at mga kapatid. Ito po ang pagkasabi ng banal na kasulatan. Dito sa salita na atin pong pakinggan sa mga oras na ito, sa twenty-two eleven, banal na kasulatan, atin pong babanggitin at inyo pong pakinggan at inyo na lamang pong uh, saliksikin kapag kayo ay nasa inyo ng mga tahanan. Darating ang araw na ang mga mga liko ay magpatuloy sa pagkaliko at ang mga masama ay mag, magpatuloy sa pagiging masama. Ang mga marurumi ay magpatuloy sa pagiging marumi. Ngunit ang mga mabuti ay magpatuloy sa pagkabuti at ang banal ay magpatuloy sa pagiging banal. So mga kaibigan at mga kapatid, totoo na kapag ka dumating ang oras na yon na ang mga matuwid ay lalong magiging matuwid, ang mga masama ay lalong maging masama, ang mga liko ay lal- lalong magiging liko. Ibig sabihin, mga kaibigan at mga kapatid, Sarado na po ang kaligtasan na inaalok ng Diyos sa tao at hindi na po ito kayang buksan ninuman. Ibig sabihin, kapag nasarado ang kaligtasan na inaalok ng Diyos sa tao, kung tayo'y nadatnan na tayo ay masama at hindi nakapanumbalik sa Diyos, sigurado mga kaibigan na kapatid, manatili o magpatuloy ng ating pagiging masama. At kung tayo naman ay nadatnan at nakapagbago bago magsara ang kaligtasan inaalok ng Diyos, sigurado, at sabi ng banal na kasulatan, ang mabuti ay patuloy na magiging mabuti at ang masama ay manatiling masama. Kaya po mga kaibigan, ang aming pong paglilingkod, ito po ay pag-ibig ng Diyos na bago darating ang pagsarado sa kaligtasan na kanya pong inaalok sa tao, mga kaibigan, tayo ay kanyang pinalalahanan na makapagbalik loob sa ating pong mahal na Diyos. Ito po ang panawagan ng ating pong Panginoong Diyos, mga kaibigan at mga kapatid, sa mga Gawa tres nineteen. Akin pong basahin at inyo po na lamang pong tanggapin ang mga salitang ito mula sa ating pong Panginoong Diyos. Ito po ang panawagan ng ating pong Diyos sa bawat isa sa atin. tres nineteen. Kaya mangagsisi kayo at mangagbalik loob sa Diyos upang patawarin kayo sa inyong mga nagawang kasalanan. So, lahat naman po mga tao, mga kaibigan, sa panahong ito, wala naman po nagsasabing wala siyang kasalanan. Lahat naman po ay makasalanan. Kaya ang panawagan po ng Diyos, tayo po ay magbalik loob sa Kanya. Ingat po sa mga bababa, sa mga kaibigan po natin na sila po ay bababa. Ingat po kayo mga kaibigan, mga kapatid. Ano po po ang panawagan ng Diyos sa bawat isa sa atin, mga kaibigan? Sabi po dito sa sulat ni Apostol Juan, mga kaibigan, mga kapatid, na kapag tayo ay magpahayag sa lahat ng ating pong mga nagawang kasalanan sa Diyos, ang Diyos po natin ay handa na magpatawad sa ating pong mga kasalanan. Sabi po niya, subalit kung ipapahayag natin sa ating Diyos ang ating mga kasalanan, maasahan natin patatawarin tayo ng Diyos sa mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating mga kasalanan, sapagkat siya ay tapat at matuwid. Yan po mga kaibigan, mga kapatid, ang panawagan ng ating pong Panginoong Diyos. Kung ipapahayag natin ang ating pong mga kasalanan, tapat at banal ang Diyos na tayo'y kanyang patawarin sa ating pong mga kasalanan. So maraming salamat mga kaibigan, mga kapatid. Tayo po ay nandito na sa ating pong babaan. Ingat po tayong lahat. God bless po. Yan po ang aming pong patuloy na dalangin sa ating pong mahal na Diyos.
Oh, nandito kami ngayon sa parking lot ng Robinson. Kami po ay uuwi na sa aming pong tahanan. At ang dalawang binatang sumama sa paggawa sa gawain ng ating Panginoong Diyos ay ating interviewin mamaya si Brother Jong. Ayan po, Brother Jong, mamaya ihanda mo ang iyong sarili at tayo po ay mag-i-interview. Ayan, so dito po kami, hanap po kami dito ng sasakyan namin. Gaganda ng mga sasakyan dito mga kapatid. So, hahanapin natin ang ating pong mga masakyan ngayon. Okay mga kapatid, ating pong videohin, ah, videohin, ating interviewin ngayon si Brother Jong. Dahil ito po ay isang kabataan na masipag sa gawain ng ating Panginoon. Siya po ay nakasama natin ngayon. Ah, Brother Jong, ano ang unang naramdaman mo sa pagsama sa paggawa sa gawain ng ating Panginoon sa mga pasahero ng bus?
Um, una sa lahat, ah, nakakakaba, tapos ah, siyempre masaya kasi nakatulong sa paggawa sa gawain sa
Amen. Nakakakaba at masaya dahil nakakatulong sa gawain ng ating Panginoon Diyos. So, ano, gusto mo pang sumama uli?
Oo naman, sa hindi busy.
Ayan. So, sasama pa siya uli kapag hindi siya busy. So, ngayon mga kapatid, ano kaya ang mahi, ma, maging hikayat ni John sa lahat ng mga kabataan na sumali sa gawain ng ating Panginoon? Ano ang iyong encouragement sa kanila, Brother John?
Ah, sa mga gusto mag-try, ah, subukan nyo na para lahat tayo ay makapaglingkod sa Panginoon.
Amen. So, sa lahat daw na gusto mag-try, ay subukan na raw para tayong lahat ay makapaglingkod na sa ating pong Panginoon Diyos. So, so salamat Brother John sa iyong pag-anyaya at paghikayat na rin sa ating mga kabataan na mananampalataya sa ating Panginoong Diyos upang maging kasama sa gawain ng ating Diyos. So God bless sa inyong lahat. At Brother John, anong panghuli mong salita?
Ah, yun lang po, ah, maraming salamat.
Ayan. So yun lang po at maraming salamat daw mga kapatid. So God bless sa ating lahat. Salamat sa ating Panginoong Diyos.